Hello, hello, hello! Welcome to my vlog! Magluluto tayo ngayon ng sapsuy. Ayan. Yan yung mga ingredients natin. Garlic, onion, pork, beans, pechay, chicharo, broccoli, cauliflower, carrots. Yan yung ingredients natin na lulutuin natin sapsuy for today. Yan ang lunch namin. Yan yung mga ingredients. Gigisa tayo, gigisa natin. Ayan, mag-umpisa na tayong maggisa. Yan, napainit ko na yung kawali.
Ayan, gigisa na natin yung
Lagyan natin ng mantika.
mga gulay natin.
Sunod natin yung
Okay.
bawang. Ayan, gisa na natin yung bawang.
Bawang.
Ayan, luto-lutuin na natin, halu-haluin. Ayan. Hanggang medyo mag-brown na konti. Kailangan mag-brown natin konti.
Sibuyas.
Yan, ilagay natin yung sibuyas. Gisa natin, halu-haluin. Para hindi masunog. Yan. Tapos,
Lagay na natin yung karne.
ilagay na natin yung karne. Yung pork. Ito yung napakuluan ko na kanina. Niluto ko na kanina. Ayan. Gisa natin hanggang medyo mag-brown. Halu-haluin lang natin para hindi didikit sa kawali.
Hayaan lang natin hanggang maluto yung karne.
Ayan. Tapos, ilalagay natin na, lagyan pala natin ng ano, yung sauce niya, yung oyster sauce, soy sauce, saka black pepper.
Ayan, lagyan na natin yung pinaghalo ko na yung oyster sauce, soy sauce, at brown pepper.
Yan yung pinaghalo ko na kanina. Yan ang ilalagay natin sauce niya.
Lagyan na natin.
Yan, ilalagay na natin.
Ayan.
Halu-haluin.
Haluin lang natin.
Yan. Hanggang lumapot siya. Yan. Luto natin ng mga around three minutes siguro. Total luto naman na yung baboy kaya halu-haluin. Yan. So, ito ako paano magluto ng sapsuy. Yan. Ilalagay na natin yung gulay. Ito na i-blanch ko na kanina to. Mm-hmm. Yan.
Halo, halo. Para lahat ay maluto yung gulay. Yan. Sa ilalim. Mm-hmm. Yan. Hindi ko na binilance yung sitsaro kasi yung sitsaro naman madaling maluto lang yan. Kaya hinuli kong nilagay. Maluluto na rin yan. Mm-hmm.
Ayan, malapit na maluto ang chopsuey natin.
Haluin, haluin. Ito yung niluto kong sapsuy. Ito ang bersyon kong sapsuy. Halo, halo pa. Ayan. Kaso wala akong itlog ng pugo, yung quail egg. Kasi wala kaming mabili dito eh. Hindi ako nakapunta sa Filipino store. So, ayan. Two minutes pa, luto na yan. Luto na yung aking sapsuy. Ito yung pananghalian namin. Yan. Ang sapsuy bar. <laughs> Yan. Halo pa, halo. Para maluto lahat yung gulay. Yan. Okay. Luto na. Thank you for watching. Please like and subscribe. Thank you.